Wish ko lang!
Di mo, duol-duol mo.
Ayan!
Di.
Balita ko, hilig ni Keten ang pagluluto at ngayon sana magustuhan niya itong mga ihahain namin para sa kanya.
Ayaw, ayaw, tuyo ah. <laughs> Takyan? Kita kang takyan?
Bilang treat kina Keten at Willie, niyaya namin sila sa isang staycation sa isang hotel.
Ah? Wala naman yun mo new toy. <laughs> Wala na mo new toy.
At sa loob na ng ilang minuto, malalaman na rin nila ang totoo.
Wala na mo katong feeder-feeder. Ha, di na mo makapalitan na itong feeder-feeder, no?
Tsaka si Mami nagluto niyan.
Wawa naman.
Di ba lahat ng food sa F B si Mami nagluluto? Wish ko lang! <laughs>
Welcome!
Good afternoon po.
Welcome sa Wish Ko Lang!
Hi po.
Ay, Willie, kamusta? Alam mo, ang ganda-ganda ng kwento niyo.
Kamusta po? Good afternoon po. Ay, thank you po.
Ha? Naku, welcome sa aming programa. Ito ang aming munting sorpresa para sa inyo.
Ay, hello po. Oh.
Sana magustuhan niyo.
Oh.
Sana nasorpresa kayo.
Opo.
Oo, naku. Ang ganda-ganda ng kwento niyo dahil talagang isang bata na hindi mo talaga kadugo, tinanggap mo ng buong buo.
Thank you po. Hmm. Opo. Opo.
Bakit mo ginawa yun?
<laughs> Siyempre po kasi po galing po din ako sa broken family. Tapos, ah, same din po, may stepfather din po ako. Um, tapos yung father ko naman po na biological, hindi ko pa po nakikita since nung pinanganak po ako.
So, anong naging effect sa buhay mo?
Di, ka- di nakakaabot sa takyan.
Mahirap po.
Layo kay si Dada.
Kasi S B M ko po.
<laughs>
Siyempre, naisip ko po nung una, ah, kapag po tinatanong sa ng mga tao, ay, instant pa, instant kape.
Busy man, Dada.
Instant kami, instant. Masakit po kasi naisip ko paano ko i-handle yung ganun pong word na ampon. Yung word po na, ay, father mo O F W.
Nalingaw ka sa takyan ni Dada Luang?
Di naman yan ang tatay mo, yung mga ganun po pangangansyaw.
Lingaw siya sa takyan.
Naisip ko po, kailangan ko pong maging matapang para sa kanya.
Sabi niya, feeder, feeder.
Siyempre, pag nakikita mo siya.
Blessing po. Sa akin kasi naisip ko rin po, kasi